Arriba-arriba na naman tong mga to. Ang, ah, ang init pa, mamaya na lang.
May payong ako.
Ah, asang pugo? Ano ba yung pugo na yan? Luto na?
Hindi. Sa kanto yun.
Lulutuin pa lang? Sa, wag na, sa palengke, magkano lang yun?
Palengke. Ngayon na, para yung one try.
Kala ko naman luto na yung bibilin mo.
Dali lang.
Ako pa nagkautang talaga sa'yo, ah. Ay. Hanapin niyo yung wallet ko. Ito na ba nga dyan sa bag? Ayan na, dyan sa bag na blue. Be.
Wait lang.
O, di wag na bigyan ko ng pera.
Wait lang.
Ayaw mo pala eh. Hindi ko talaga alam nasaan na. Ang gulo ng ga, ano, kwarto, oh. Puro laruan, puro... Hindi ko na maintindihan kung kwarto ba to eh. Kwarto ba to? Ako may-ari, ako hindi makahiga. Yan, ganun, ganun talaga ang buhay mga kababy love. Ako may-ari ng kwarto. Ako hindi makahiga.
Hmm,
Yak, Saki boy. What's that? Kabayong bundat.
Dali na.
Pupunta ka sa kanto. Dali mo yung charger kay Ate Au. Pinapadala niya dyan sa gate.
Hindi ko nga alam yun.
Sa gate. Nasa ibabaw.
Pero motor.
Ingat sila.
Palang mukha mo, marunong ka ba?
Siyempre, abo.
Bo, kailan ka pa natuto?
Alin?
Tagal na.
Eh, ay, Saki boy, si Saki, puro sipon.
Ito.
Ano, Harold, asan na ba yung pamunas niyan?
Ah.
Dali na, dali mo yung charger kay Ate Au.
Akin na pera.
Mag, maglakad lang kayo ni, Sa, ni Tana, may payong naman.
Meron pa?
Hmm? Ako lang maglalakad.
Hindi ba sasama si Tana?
Init-init eh.
O, dali mo yung charger ni Ate Au, nasa ibabaw ng rep, ha.
Nandun lang siya. Ay, oo, nakita ko siya.
Nasa, nasa gate lang yun.
Wait lang.
O, Harold, teka muna. Mamaya yung ano, bente. Wala pa akong bag, eh. Saki boy, pogi. Pogi ka? Bili mo rin si Saki boy. Magkano ba yun, be?
Dos isa.
Oh, Saki boy, ibili mo rin. Si Tana.
Nako.
Ayan yung sa'yo, oh. Saki boy, gusto mo baby itlog? You want egg? Be?
Ayaw niya daw.
You want egg?
Hindi ka pa nagsusuklay Katana Rich.
Ano?
Po. Dito ka na, baby ko. Gu- gusto mo mag-watch ng T V, baby? Saki boy?
Because it's so hot here, I might be itim.
Mm.
Mangingitim ako sa araw.
You wanna watch, baby? T V? Ha? Oh, ate, wait, wait. Hindi, ganun natin yung ano. Kaya nga tayo mag-ano eh, di ba? Kunin natin, sasaksak natin yung extension. Mag-watch daw sila at may kuryente na. Kanina wala.
Go in a row. Tres ata pala isa lang.
Ay, ang mahal sa palengke, to, two pesos lang yun eh.
Mi, wait lang. Huwag ka mag-
I know, hindi naman ikaw, si Katana at saka si Saki Boy lang.
Ah, ah.
Dumi ng kwarto, parang namang hindi kwarto. Nak, yung charger ni Ate Aw ha. Doon sa may lamesa, nak. Ay, sa may ibabaw ng rep.
Two, one, two.
Saki Boy, come here, Saki Boy. Ba't ba nandyan ka?
Lalaro kasi siya.
Homeless ka? Ha?
Washer.
Homeless ka, be? Saki Boy. B. Dumi ng kwarto. Mga, mga batang ere.
Go.
Come.
I want to say hi. I am playing.
You're playing what?
Well.
I'm playing Pokemon Captain.
Ah, Superman. Ano? Spider-Man yan. Spi- Spider-Man ano yan?
Spider-Man yan eh.
Anong tawag dyan?
Spider-Man pop it.
Wow, Spider-Man. Let me see. Wow.
Pop it.
Pop it. Wow, Spider-Man Pop it. Tana, bibi. Saki Boy, come here. B.
Oh.
Saki Boy, bibi.
Meta, come what?
Hmm, mali-mali na yung
Ano, bibi ko?
Meta, come what?
ginagawa mo, Tano eh.
Ayan mo nang mali. Bata naman yan, ah.
Eh, nakupe.
<laughs>
Eh, nakupe.
Mukha rin pera si Saki Boy.
What's my what?
Hmm?
What's my what?
Ayan nga, mina, eh, ina, binibidyoan ka na nga para.
Paano pag lima isa mo?
Puta, ano yun, ginto?
Akin yung tubo.
Masobra pa dun sa ano? Bili mo si Saki Boy at saka si Tana Girl.
Daming pera, tas nanghihingi pa.
The.
Ah.
Yeah. Yeah. I know the to me is hot.
Siyempre, namamasaya ako kasi di mo ako ina- sinusundo.
Hindi nga ako,
Yeah.
hindi ako marunong nito. Paano ba to laruin?
Pindutin mo yung may mga ilaw.
Oh.
Siyempre, mamamasahe ako kasi di ako sinusundo.
Madam Bata.
Binigyan naman kita ng pera.
What? Bata. Let this I let this let this.
Kaya ang dami kong barya.
Ah, wow.
Bata go.
Wow.
Bata go. Bata go. Let this let this.
Opo.
I wait.
Yeah! Gusto mo pera?
Bata.
Joke lang.
No, let this.
Mukhang pera din to eh. Mana-mana ka talaga sa akin.
Yay!
<laughs>